Ang laban sa pagitan ni Kite at Hisoka ay magiging isa sa mga pinaka kapanapanabik sa Hunter x Hunter dahil pareho mga eksperto sa Nen at kilala sa kanilang kahusayan at kakaibang estilo ng pakikipaglaban. Sa pagsusuri, ilalahad natin ang kanilang mga kakayahan, diskarte at posibleng kahihinatnan ng mga labanan. Si Kite ay isang conjurer. Ang Crazy Slots ni Kite ay nagbibigay sa kanya ng siyam na random na armas. Bawat isa ay may partikular na kakayahan. Halimbawa, sa site na number two, isang napakalakas na sandata na kayang umatake sa malawak na saklaw gamit ang Silent Waltz. Ang carbine na number four, isang long-range firearm na nagbibigay sa kanya ng kakayahang umatake mula sa malayo. At ang pangsyam na The Iron Maiden, isang ultimate weapon na maaaring nagtataglay ng self-destructive o highly strategic na kakayahan. Si Kite ay may kakayahang umangkop sa anumang sitwasyon gamit ang iba't ibang armas. Siya rin ay may malawak na kaalaman sa labanan, lalo na't isa siya sa dating alagad ni Ging Freecss. Meron siyang determinasyon sa misyon kahit pa ang sarili niyang buhay ang kapalit. Si Hisoka naman ay isang transmuter, isang versatile na Nen ability na may kakayahang mag-transform ng aura sa isang sticky at elastic na material. Ginagamit niya ito para sa offense, defense at mobility. Ang kanyang texture surprise ay nagbibigay daan kay Hisoka na manipulahin ang itsura ng mga bagay. Kadalasang ginagamit niya sa mga panlilinlang. Isa sa mga kalamangan ni Hisoka ay ang mataas na antas ng strategic thinking at unpredictability. Meron din siyang kakayahang mag-recover mula sa malubhang pinsala, gaya ng ipinakita sa kanyang laban kay Chrollo at sa paggamit ng postmortem Nen. Meron din siyang psychological manipulation para guluhin ang konsentrasyon ng kalaban. Si Kite ay isang analytical fighter. Umaasa siya sa disiplina at adaptability na sinusuportahan ng kanyang Nen ability na Crazy Slots. Ang bawat laban ay sinisigurado niyang kontrolado gamit ang tamang sandata. Kaya't kahit unpredictable ang kanyang armas, nagagawa niyang gamitin ito ng epektibo. Kung magagamit niya ang site na number two, maaari siyang makipagsabayan kay Hisoka sa medium hanggang long range combat. Si Hisoka naman ay isang unpredictable at sadistikong mandirigma. Mahilig siyang gamitin ang psychological warfare upang guluhin ang focus ng kalaban. Ang bungee gum ay nagbibigay sa kanya ng flexibility sa close range at mid-range combat. At maaari rin niyang gamitin ang texture surprise para linlangin si Kite. Sa kanyang laban kay Chrollo, ipinakita niyang kaya niyang mag-adjust laban sa mga maraming kalaban gamit ang intricate traps. Si Hisoka, ang kanyang unpredictability at versatility at survival instinct ay magbibigay sa kanya ng edge. Sanay si Hisoka sa laban ng pagmatagalan at may kakayahang guluhin ng kalaban. Si Kite naman, ang kanyang analytical skills at adaptability ay kayang pumantay sa kakayahan ni Hisoka. Kung ang armas na lalabas mula sa Crazy Slots ay angkop sa sitwasyon, maaaring ma-outsmart niya si Hisoka. Bagamat parehong malalakas sina Kite at Hisoka, mas malaki ang tsansa ni Hisoka na manalo dahil sa kanyang unpredictability at kakayahang mag-adapt sa anumang sitwasyon.
Gayunpaman, kung magagamit ni Kite ang tamang armas mula sa Crazy Slots, maaaring si Kite ang makalamang. Ang laban na ito ay magdedepende sa estratehiya, swerte at sa kung paano nila gagamitin ang kanilang mga kakayahan. Ikaw ka-anime, ano sa tingin mo, sino ang mananalo sa kanilang dalawa? I-comment nyo na lang sa comment section sa baba. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.